Maganda ba talaga maglagay ng gym business sa isang commercial at mataong lugar? Magandang araw po, ako po si R P ng Gym Depot. So may nag-comment kasi sa atin doon sa post natin, no, na okay daw ang gym business basta sa mataong lugar, basta sa commercial. So ito, sasagutin natin to. Maganda to na mapanood nyo, lalo na kung nagpaplano kayo na magtayo ng kauna-unahan yung gym business. Okay? So ito, sagot na to ay base sa matagal ko na pong karanasan mula two thousand eight up to two thousand twenty-five ngayon. Ito po yung isi-share ko sa inyo, yung sagot ko dyan sa tanong na yan. Ang pa-, ah, sa base sa, sa, sa experience ko, hindi ko kailangan na magtayo ng gym business sa mataong lugar or sa commercial. Bakit? Kasi alam naman natin yon na kapag uupa ka sa mataong lugar or sa commercial area, ang mga upahan doon sobrang mamahal. Di ba? Talagang ano, pagka ganitong klase, ang uupahan mo, ang mangyayari sa inyo niyan, it's either mas malaki pa ang kinikita nung landlord mo kaysa sa'yo. Or baka mamaya lugi ka pa. Kasi ganito yun eh. Ako, ever since ako na nagtayo ng negosyo, ang pamantayan ko sa dapat kitain ko, dapat ang pinaka maliit na kikitain ko dapat is katumbas ng upa ko. Which means, kung umuupa ako ng thirty thousand pesos, dapat ang benta ko or net sales ko is sixty thousand pesos. Ibig sabihin, yung thirty, bayad ko sa, sa, sa landlord ko, yung thirty, nakita ang matitira, akin. So, kung, kung lumalaki kasi ngayon yung upa mo, ibig sabihin, kailangan lumaki pa lalo nung kita mo. Yun yung mahirap kasi ganito. Ito, I hope ma-imagine nyo to. Imagine mo, merong one hundred square meters na, na pwesto. Okay. Tayo, may ginawa tayong computation, ilang tao ang pwedeng kumasya sa one hundred square meters. So, one hundred square meters times one. So, ibig sabihin, one square meter per person. So, ibig sabihin, pwedeng kumasya isang daan tao doon sa one hundred square meters na yon kada isang araw, ha? Hindi sabay-sabay. So, ang computation natin, one hundred square meters, one hundred ta- tao ang pwede natin pagkasyahin dyan sa loob ng isang araw, buong araw. Okay. So ngayon, alam na natin na isang daan tao kakasya doon. Ang tanong ito, mataong lugar, let's say malapit sa palengke, malapit sa simbahan, et cetera, et cetera.
Tapos, yung upa mo sa sobrang mahal, ang mangyayari kasi niyan, maraming gustong mag-gym sa'yo, di ba? Maraming gustong pumasok, yung foot traffic ang dami. Pero ang tanong, kakasya ba sila doon sa pwesto mo? Let's say, sabi ko nga, may computation tayo dyan. Meron tayong formula rin. I hope na, na susulat nyo yan, lalo na kung nag-aaral ka, magpasok sa gym business. So, ang computation ko, kunin mo yung total population ng lugar nyo times zero point zero five or five percent. So, ibig sabihin nun, sa total population na yon, five percent ng population na yon, yung target market mo. Okay. Eh, ito ang tanong. Hindi lahat ng lugar may gym na. So, let's say, ano, gawin natin example yun. Let's say, doon sa lugar nyo, sa bayan nyo, wala pang gym. Tapos, may one hundred thousand na population doon sa bayan nyo. So, times five percent, five thousand. Yung tao na willing mag-workout. Okay? Tandaan nyo yun. So, ngayon, nandun ka nga sa sentro. Pero, ang kasya lang naman doon sa, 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 sa pwesto mo is one hundred katao. So, kahit gusto ko pa, nung kunyari lang gusto nung five thousand, or kung simple natin, kahit tatlong daan lang ang gustong mag-gym, hindi ako mag-gym doon. Kasi isang daan tao nga lang ang kakasya doon. So, kahit anong ganda ng pwesto mo, kung masasagad mo yung space mo, wala ring silbi. Wala ring silbi. Proven ko yan, proven na proven ko yan. Ito naman yung susunod na pagpipilian mo. Kasi ito yung ginagawa ko. Why not, imbis na umupa ka doon sa mga matataong lugar, commercial na lugar, bakit hindi kumuha ka ng pwesto doon sa medyo malayo-layo ng konti? Doon sa medyo outskirt ng konti. Doon sa hindi main road. Okay. Ito yon. Yung business yan, kahit anong business, sinisigurado ko sa inyo, huwag niyong tignan yung mga common na natututunan natin sa business na lagi sa commercial. Tignan nyo to. May mga negosyo, kagaya dito sa Cavite City, sa Cavite, merong tinatawag na hidden Tapsi sa Kawit. Yung hidden Tapsi na yan, sumobrang sikat yan. Siguro, it's either nineties or two thousand sila sumikat. Kilala siya, hindi lang sa Cavite, pati sa Metro Manila na dinadayo pa siya. Yung hidden Tapsi na yun, hindi mo talaga makikita. Wala sa main road. Actually, papasok ka pa nga ng iskinita para makakain yan. Ngayon, isipin mo, isipin mo pa yung ibang mga negosyo na alam mo na tagong-tago, pero dinadayo ng tao. Okay. Ang tanong doon, bakit sila dinadayo ng mga tao? Paano nila nalalaman? Ang importante kasi, Kung may negosyo ka, ipaalam mo sa mga tao na naandyan ka. Yun yung importante kasi kahit anong ganda ng produkto mo, kung hindi alam ng mga tao na nandiyan ka, hindi ka nila pupuntahan. Yun yung sikreto. Yun yung sikreto. Tignan mo ako, ang unang-unang gym ko, nasa residential. Wala ako sa commercial, wala ako sa main road. As a matter of fact, mula sa main road, mga limang kanto pa ako. Limang kanto pa yung bahay. At yung kanto na yon, ang hahaba. Pero nakasurvive ako ng limang taon. Limang taon ako nakasurvive. Okay. After ika-fifth year ko, nagtayo na ako ng malaking Gym Republic. Di ba? Nagtayo ako ng malaking Gym Republic. Yung Gym Republic ko na yon, hindi pa rin nasa main road. Dalawang kanto mula sa main road. Ngayon, ano kagandahan nung sinasabi ko? Kasi ngayon, kung mas malayo ako sa main road, mas mura ang upa ko ngayon. Kung mas mura ang upa ko ngayon, mas malaki ngayon ang matitirang pera sa akin. Ito yun eh, hindi lang ako mas makakamura, malaki pa yung chance na mas malaki yung space na makukuha ko. Kasi nga, ang notion ng mga tao, gusto ko lagi sa commercial. Kaya yung mga, mga pwesto na pinapaupahan na malayo sa commercial, na malayo sa main road, mas mura po ito. Okay, so yun yung pinapayo ko na hanapin nyo. Kasi mas sulit ka rito. Kumbaga, yung pagod at hirap mo sa pagpapatakbo ng isang gym na may parehong kapital, na may uh, parehong gastos, pero magkaiba ng upa, sinisigurado ko sa'yo, mas malaki kikitain nung mas maliit ang upa. Diba? So ngayon, uh, ang kailangan niyo lang matutunan, which is, yun yung willing ako ituro sa inyo, is papaano nyo ngayon mapapa-disseminate yung information na nandun kayo. Tingnan mo to ha. Gym Republic, Cavite City, Gym Republic, Tarlac City, Gym Republic sa Lipa. Sobrang mga liblib po ito. Yung Tarlac ko, maganda lang pakinggan, Tarlac City. Pero pag nakapunta kayo, looban pa yung amin. May gasolinahan sa unahan, sa likuran yung Gym Republic. Pagka hindi mo alam talaga, hindi, hindi mo makikita yung Gym Republic ko. Yung sa Lipa City, ganun din. May gasolinahan sa unahan, sa likod yung gym, hindi mo rin makikita yung gym. Hindi mo makikita. Pero, yung mga, yung mga uh, warehouses na gano'n, yung mga pwesto na gano'n, mas mura siya. Kaysa so, doon ako pupunta sa pinakasentro, kung nasaan yung tabi ng Jollibee, McDonald's, no ka, sigurado ako mamumulubi ako sa upa doon. So I hope, uh, kahit pa paano makapag-share ako sa inyo ng ganitong knowledge. Pero bago ko tapusin to, meron pa kasi akong isang mahalagang kwento pagdating dyan sa upa. Pero bago yon, Ah, proof of completion muna tayo kay, kay Sir Christian Paul. Okay. So, itong kay Sir Christian Paul, again, tuwang-tuwa na naman ako dahil stainless po ito. Itong stainless na to is gagamitin po nila sa bahay nila. So, ito may mga konting uh, revisions tayo na ginawa dito para kay Sir Christian para mas maraming magagawa. Dati kasi basically four by four to eh. four by four to. So, pwede ka magano rito. Pwede ka mag-crossover, pwede ka mag uh, squat rack, lahat dito sa, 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 sa side na to. Ngayon, dito sa likod, naglagay pa rin ako. Para dito kasi, itong likod, J-hook to, J-hook. So, kung gusto ni Sir uh, Christian ng J-hook, pwede niya gamitin to. Kung gusto niya na fix na yung lagay ng barbell, pwede rin niyang gamitin to. So, it's up to him. Tapos ito, para sa crossover, pasensya na po pala. Kita nyo ngayon, siksik, liglig, umaapaw na naman. Kaya nandito tayo sa isang sulok. So, marami na naman tayong mga uh, bagong mga for deliveries. So, kaya dito tayo sa sulok nakakapag proof of completion. So, anyway, dito sa likod, meron tayong lat pull down attachment. So, pwede mo ilagay itong lat pull down attachment para makapag uh, lat pull down ka. Merong attachment din to. Pwede mo ilagay din doon or dito. Pwede kayong sabay kung yung wife mo nagro-rowing, ikaw nagla-lat pull down dito, pwedeng pwede. Tapos ito, ang in-order ni Sir Christian is plate loading lang muna. So ito, ah, total, sa bahay lang naman nila gagawin, gagamitin to. Okay lang na plate loading to kasi hindi naman sila tatamarin para magligpit ng mga plato kasi sila rin ang gumagamit. Pero ito, Sir Christian, uh, F Y I, just in case magsawa ka, magsawa ka na gumamit nito, pwede kang mag-selectorize, mag-upgrade anytime. So, babalik tayo ngayon doon sa commercial. Sa totoo lang, bilang negosyante talaga, maganda talaga isipin eh, na oh, doon ako sa commercial. Pero what if, kung makakapagtayo ka ng negosyo na hindi mo kailangan gumastos ng malaki para doon sa commercial na babayaran mo. Kung uupa ka, kasi hindi lahat tayo pinalad na magkaroon ng budget para magkaroon ng sariling pwesto. So kung ngayon ay hindi mo pa kayang bumili, bakit hindi ka muna umupa? Pero again, hindi mo kailangan umupa, lalo na pagka ang business mo is gym, hindi mo kailangan umupa ng uh, malapit sa commercial. Lalo na to ha, lalo na to. Marami pang lugar sa Pilipinas ang walang gym. So isipin mo to, babalik tayo dun sa binigay ko na example. Maaring ikaw lang yung gym dun sa pwesto na yun, sa, sa bayan na yun.
Sa tingin mo ba, yung mga gustong mag-gym, mas gugustuhin nila mag, ma-, kung nandoon ka sa, sa malayo sa commercial, hindi ka nila pupuntahan. Pupuntahan at pupuntahan ka kasi yung law of supply and demand, malaki masyado yung ano, yung demand, konting-konti yung supply. Ito ah, given na to ah, given na to na may iba pang mga gym sa, sa bayan nyo. Kasi, kagaya na sabi ko, bum-, nagbigay ako ng example. So one hundred, one hundred thousand na population, target na market mo is five thousand katao, hindi kayang isatisfy ng iisang gym, ng dadalawang gym o tatlong gym, yung limang libong katao. So, ibig ko nga sabihin, hayaan mo nga kaya silang magano, magsiksikan doon sa commercial. Ikaw, dito ka sa residential. Sa residential, yung budget mo na thirty mil para sa maliit na commercial area, sigurado ako yung thirty mil na budget mo doon, malaking malaking lugar na yon sa residential. At kung malaki yung pwesto mo, pareho kayo, sa commercial thirty thousand, sa residential thirty thousand, pero mas malaki sa residential, ibig sabihin nun, mas maraming tao makakapasok sa'yo. At kung mas maraming tao makakapasok sa'yo, mas malaki yung kikitain mo. So I hope, um, naipaliwanag ko uli sa perspective ko, sa perspective ng isang negosyante na napagdaanan na yung ganyang klaseng sitwasyon, I hope makumbinsi ko kayo na hindi kailangan magtayo ng gym business sa highly commercialized na lugar or doon sa mataong lugar. Ako po si R P ng Gym Depot. Magandang araw po.